Ah, ano? Uy!
Ito ang job.
Uy, ayop.
Kaya pre. Blessing yan. Ay, hindi.
Kita. Ay, hindi pala.
Ako, one ball yan.
Hindi na lang.
Paano kaya yan?
Hindi, hindi ko one ball yan dyan. Ubusin ko yan.
Hindi, wala akong tiwala sa'yo.
Bad shot.
Bad. Ganun din. Sige, tira mo. Ubusin ko yan.
Nasablay ko pa yan. Isa.
Uy, laglag.
Ano? Sablay.
Uy, mukhang maganda-gandang video to ah. Ay, may 8 pa pala.
Oh, sobra pa eh. Iba boy.
Hindi, para makabalik daw dito.
Hindi na kailangan bumalik.
Uy!
Oh, sobra pa tuloy.
Ayan na.
Sabi ko sa'yo eh.
Sobra na.
Oh.
Sakto lang pala.
Oh, sakto pa yan. Sakto sablay yan.
Yan na. Uy!
Layo eh.
<laughs> Ang nipis!
Eh, blessing yan eh.
Uy, blessing pala yon.
Sana inulog mo na lang.
Blessing yan eh.
Pati bumiyot. Sana inulog mo na lang.
Wala eh.
Doblete yata to ah. Uy, sundan natin yan.
Ang ina nakuha.
Uy! <laughs> Ang lupit! Ang lupit niya, no?
Champion!
Ayos ba?
<laughs> Ayos, ayos.
Ayos ba?
Ina nakuha.
May video tayo. <laughs> Siya
Walang kuha ha. Baka sabihin walang preba.
Tinira na ng baste eh.
Ito.
<laughs>
Pinatsa ko.
Wala, wala, wala.